So ito mga PHA, oh. After natin dito sa mga pudding line natin, lipat naman tayo dito sa ating mice na halos 30 plus yung kanyang mga pups. So ayan na sila. Makikita nyo, medyo malalaki na ang kanilang mga anak. Oh, ayan pa rin yung male, ayan pa rin yung ating female. Makikita nyo, medyo nangayayat na siya. Pero kahit papano, nasusustentuhan pa rin niya yung pangangailangan ng kanyang mga pups dahil sa ating food mix. So ayan, lalagyan ulit natin ng pagkain. Makikita nyo naman, ayan oh, namimink pa yung ating food mix dahil sa pink minerals. Ayan, makita nyo. Oh, para dun sa nag-comment, wala daw male. Wala daw male mice sa ating ano na to. Dahil dapat ano daw yan, dalawang female daw yan sa nakita niya. Kasi daw kung male daw yung isa natin, kakainin lang daw yung mga pups. Dun sa nag-comment na yon, nagkakamali ka, hindi niya basta-basta kakainin yan. Okay? Yung sinasabi mong kakainin, nangyayari lang po ito sa Syrian hamster o kaya sa mga dwarf hamster na kulang yung naibibigay mong pagkain o kulang yung nakukuha nilang nutrisyon sa kanilang mga pagkain. Okay? Sa atin kasi yung pagkain na ibinibigay natin, yung food mix na binibigay natin, may mga halong iba't ibang minerals yan at saka malalakas yung nakukuha nilang nutrisyon dito. Okay? Ito makikita mo. Makita natin yung ano natin. Ayan. Makikita nyo, hindi lang basta hagibis o sunflower yung ating food mix. Kasi sa nakita ko dito sa ano, sa iba, sa nag-aalaga ng mga rodents, eh, katulad ng mice, rats, hamsters, ang mga pagkain na ibinibigay nila, iisa lang. Halimbawa, pellets, yun lang. O kaya halimbawa, hagibis na hinaluan ng sunflower, tapos na. Okay na yun. Sa atin kasi may mga minerals na hinahalo tayo sa mga food mix natin. So, ano nga ba yung pink minerals?
Oh, kukuha tayo ng pink minerals. Okay? Para maipakita sa mga nagko-comment. Ito po yun. Ayan, makikita nyo, kaya namumula yung ating food mix. Ayan o, hinahalo po natin yan. Makikita nyo. Ayan po yung pink minerals. Pero ngayon ko lang nilagyan ng ganyan ha. Pero hinahalo ko to dito bago ko ibigay sa kanila yan. Minimix yan dyan. Kaya namumula yung ibang mga parte ng ating food mix. Okay, napakalakas magbigay ng ano niyan sa ating mga hamster, sa mais. Kaya kung mapapansin nyo, pag nag-produce, okay, talagang solid kung maglabas ng mga ano, mga pups itong ating makakakain ng ating food mix, okay? Kaya makikita nyo naman, no? Wala pang namamatay. Oh, ayan, malulusog pa, sabi nila pag hinawakan daw eh. Di, kahit hawakan nyo yan, ng ano yan, hindi nila kakainin yan. Kalokohan yung sasabihin yung pag hinawakan, mapupunta yung scent nyo dyan sa mga mice, sa mga baby, tapos kakainin, kakagatin. Hindi totoo yun. Ayun, no? Kahit hawakan nyo lahat yan, hindi nila kakainin yan. Ayan, no? Hawakan natin lahat. Ayan, bibilangin natin lahat yan ng sabay-sabay. Oh, ilan na ba yan? Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Oh, nasa 30 plus pa rin siya. So, paano ba yan? Tayo natin yung paglaki niyan, ha? Kompleto pa rin. Okay? Minsan kasi, wag puro ano lang, okay? Gamit din kayo ng mga vitamins at minerals. Paggagastusan nyo kasi yung alaga nyo, hindi yung alagang ewan lang, ha? Bago kayo mag-comment, siguraduhin nyo munang yung i-comment nyo, eh, sa tingin nyo, yung pag-aalaga nyo ba ay tama, okay? Kinondisyon ko muna yan bago ko i-breed, okay? Kayo kasi basta napagsama nyo yung male and female, tapos na. Basta pinakain nyo ng pellet, tapos na. Hayaan nyo na lang mga anak. Ganun lang yung pag-aalaga nyo, eh, di ba? Ibahin nyo yung pag-aalaga natin, ayun, no? So, paano mga ka-PHA, ayan, no? Update, oh.